Ayun, mga kasuki, isang mapagpalang umaga po sa ating lahat. Welcome, welcome po kayo rito sa Imus Market. At shout out po sa mga subscribers ko dyan, ha. Salamat po sa inyong nang napakarami dahil nakuha na pala natin at naabot na natin, mga kasuki, ang 1,000 subscribers. Salamat po, mga kasuki. Tara, samahan ninyo ako at mag-iikot tayo dito sa Imus Market. Ayan, sa mga mahilig po sa tuyo. Merong tawilis dagat na nakatinapa, mga kasuki. Oh.
Wow!
Ang ganda ng pagka-display, mga kasuki. Meron ding galunggong na nakatapa, mga kasuki, or tinapa. Meron din po, mga kasuking, mga tuyo o kaya nakadaing. Ayan, mga kasuki, oh, ang sarap ngayon, tamang-tama, makulimlim pa ang panahon dahil katatapos lang ng Bagyong Jenny. Napakalakas ng ulan ni Bagyong Jenny, mga kasuki, ah. Yan, meron din po siyang katabing itlogan, mga kasuki. Magkano po ba ang itlog sa inyo, mga kasuki? Ayan, sa mga magbabangus na nakadaing, oh, sariwang sariwa. Bali, tatlong piraso ata or dalawa, 100 lang, mga kasuki. At kung napapansin po ninyo, marami ring customer, mga kasuki. Samahan po ninyo ako at mag-iikot tayo sa may isdaan at saka sa karnihan. Ipapasyal ko kayo rito sa Imus Palengke. Ayun. Dito po tayo, mga kasuki, sa isdaan, no? Siksikan na po yung isdaan sa may bangusan at tilapia. Meron din tayo, mga kasuking, sariwang mga isda. Napakagandang magtinda ngayon, maraming tao. Yan, sa mga namamalengke po dito sa Imus Market, isang mapagpalang umaga po at shout out po sa inyong lahat, mga kasuki. Shout out din sa katulad kong labor at katulad kong nagsisimula pa lang sa pag-YouTube. Sa mga alam ko maraming nakasuporta sa akin na katulad kong nagsisimula pa lang sa pag-YouTube.
Tuloy-tuloy lang natin to, mga kasuki, ha. Sisipagan pa natin lalo mag-upload ng video. Ang ganda ng hipon, no? Yan, sa mga magsi-seafood, sa mga mahilig po sa shell. Magaganda ang shell ngayon, mga kasuki, oh. Meron po tayong halaan at saka tahong, mga kasuki. Meron ding kuhol. Ayun, kayo na po ang bahalang mamili. Ang daming paninda ni ate, mga kasuki, oh. Napakaganda ng pag-ayos ng paninda. Si ate naman, marami pong tahong. Tahong ano to, mga kasuki? Tahong Bacoor. Shout out po sa mga taga Bacoor dyan, ha. Sa mga nangunguha ng tahong. Meron ding lato, mga kasuki. Kumakain ba kayo nito ng lato? Hindi na to niluluto, mga kasuki. Maraming halaan, no? Masarap to sa ginisang tanglad. Adobo, mga kasuki, kuhol. Kumakain ba kayo niyan? Alam ko sa mga katulad kong probinsyano, mahilig dyan sa kuhol na ginataan. Shout out po. Meron din tayong suso, mga kasuki. Ayun, masarap sa gata din to, mga kasuki. Masarap. Ayan, samahan ninyo ako, mga kasuki, sa aking pagba-vlog. Sana patuloy niyo akong suportahan, mga kasuki, ha. Sa mga katulad kong nagsisimula pa lang, araw-araw tayo mag-a-upload, mga kasuki, para matuwa sa atin si YouTube. Sa mga mahilig po magsabaw dyan, mga kasuki, ito po yung tinatawag nilang maya-maya. Meron ding bili na salmon. Masarap to, mga kasuki, pang sinigang sa miso. Ito naman po ay creme doré, mga kasuki. Nakakain na ba kayo niyan, mga kasuki, creme doré? Ito po ay pusit lumot, mga kasuki. Marami tayo palang pusit lumot ngayon dito sa Imus Market. Shout out kay Kasuki, na busy-busy sa pagtitinda ng isda dahil marami ring customer ngayon. Ito din si Ate Rose, mga kasuki. Tingnan nyo naman, oh, abalang-abala. Ang gaganda rin ng kanyang bisugo.
Ito po, pang kilaw mga kasuke o kaya pang torta. Dilis ni Boss Renren. Sariwang sariwa. Masarap tong tulingan pang ginataan or sinaing mga kasuke. Masarap to pang sinaing na may taba ng baboy. Gaganda ng sukat oh. Meron din tayo mga kasuking galunggong. Galunggong po na sariwa. Bali, ito lang po yung tinda ni Boss Renren mga kasuke. Tatlong klase lang ata. Sa mga magugulay at sa mga magagata dyan mga kasuke, hanapin nyo lang yan si Boss Reniel. Oh. Si Boss Reniel kompleto na. Kompleto na po ang gulay at ang rekado. Mayroon din silang gata at langka mga kasuke. Bali dito lang po yan sa may katabi namin pwesto mga kasuke. Oh. Ganda ng langka, manong-manong ginagayat mga kasuke. Marami na pong tao ngayon mga kasuke. Oh. Busy-busy na po yung mga kasama nating labor. Kami mga kasuke, halo wala pa rin kaming paninda. Hindi pa dumarating mga kasuke. Ito po yung isda ni Boss Enrico mga kasuke. Kabayas saka salay-salay. Sarap yan salay mga kasuke pang pinangat. Dalagang bukid, malalaki rin mga kasuke. Meron din siyang pateros si Boss Enrico or tinatawag na hiwas. Sa mga magkakabayas dyan mga kasuke, oh. Sariwang sariwa po ang kabayas ni Ate Banji. Sa mata makikita, saka sa katawan. Lapu-lapu, maganda ang sukat ng lapu-lapu ngayon mga kasuke. Oh. Masarap ang sweet and sour. Sa karnihan din mga kasuke, kung nakikita nyo, marami ring customer. Oh. Busy-busy rin yung mga tropa natin dyan, ha. Shout out sa mga tropang Bicolano dyan, sa mga nag-i-slice ng mga karne. Mga tropa nating Bicolano mga kasuke. Malalaki yung sapsap. Masarap to pang talbos ng malunggay. Pampano, white, saka labahita mga kasuke. Napakarami po ng isda ngayon. Kaya napakagandang mamalengke ngayon mga kasuke dito sa Imus Palengke. Kayo mga kasuke, nakatry na po ba kayong mamalengke rito? Napakasariwa po ng mga paninda namin dito sa Imus Palengke.
Tilapiyang dagat, mga kasuki, oh. Sariwang sariwa yan.
Kasuki, anong hinahanap mo dyan, kasuki? Tinik?
Tinik, tinik, kasuki.
Ayun, yung idol natin nagbo-boneless ng bangus.
Tinik, hinahanap ko rito.
Magkano kilo niyan, idol?
Wow, 260 lang. Basta mga kasuki, 260 lang. Dito lang yan sa Imus Market.
Ayun, mga kasuki, oh. Boneless na bangus. Meron siyang na boneless, mga kasuki.
Ito, mga kasuki, naka-boneless na. Sa mga maghihipon dyan, mga kasuki, oh. Malalaki. Sariwang sariwa ang hipon ni Ate Rose, mga kasuki. Napakasarap mamalengke ngayon. Marami kang mabibili rito, mga kasuki, ha. Pa-comment naman, mga kasuki, kung isa ka sa nakapamalengke na po dito sa Imus Palengke. Shout out po sa mga suki namin dyan, mga suki namin dito sa Imus Palengke. Magandang umaga po sa inyong lahat. Ang gaganda ng isda natin, no? Kitang-kita nyo naman kung gaano kaganda. Dalagang bukid. Dito tayo, mga kasuki, sa pwesto ni kaibigan natin, no? Ito po yung paninda niya. Kanina maraming tao rito, mga kasuki. Ngayon sa pagbalik natin, halos konti na lang yung tao. Mayroon siyang iba't ibang klaseng isda. Saka mayroong bangus dagupan. Ayun, mga kasuki, salamat ng marami sa inyong suporta. Nang dahil sa inyo, mga kasuki, naabot na natin ang 1,000 subscribers. Ang ganda po, mga kasuki, ng bangus na naka-boneless. Hanggang dyan na lang muna, mga kasuki, at Diyos mabalos po sa Indogabos. Ang galing mo, idol, mag-boneless ng bangus dagupan. Shout out sa iyo, Boss Rodel. Mabuhay ka. Hanggang dyan na lang po, mga kasuki. Salamat sa inyong lahat.